Morning, so nandito tayo sa hospital uh, para mag-donate ng dugo sa classmate ko. Uh, mababa ang kanyang hemoglobin, uh, may anemia. So need niya ng dugo. So uh, I decided na mag-donate ngayong araw. So kaya nandito tayo sa hospital. So wait wait lang tayo ng sandali. Maya maya mag-i-start na tayo. Dito tayo. Wait lang tayo kasi ano eh, uh, pila, pila, pila pa. So dito tayo sa uh, Provincial Blood Center ng Bulacan. Before tayo, dito kami na uh, mag-test, so magpi-fill up kami ilang form, mga papers para sa kinakailangan para sa check-up. So ito yung mga form. After uh, yung mga testing sa blood, so ngayon dito na ako ngayon. Uh, ini-insert na yung uh, needle para sa transfer ng dugo. So kalma-kalma lang. Medyo okay naman. Nervous lang sa umpisa pero pagtagalan okay na. So mas mainam to, at least nakatulong tayo sa mga uh, nangangailangan ng dugo, especially sa mga kakilala natin. Yan yung <laughs> uh, staff.
Sir, tanong niyo na lang po. Hindi po kasi kami pick up ang droga. Pero may ibibigay po po sila sa inyo na papel na kailangan niyo pong ipakita dito. Authorization letter po. Tsaka po yung dala niyong papel na nandun. Opo. Tsaka yung lugar na ibibigay po. May binigay na po.
Kagandahan dito sa sa blood centers na entertain ka agad <laughs> mga kailangan mo na information, mga do and don'ts. So na, naasikaso ka talaga ng mabuti.